Hello mga ka-super kasari. May tanong ako sa inyo. Kung ang tindahan nyo ay naharangan ng isang sasakyan sa mismong labasan, pasukan, kayo ba ay magagalit? Time check tayo ay 10 na. So kanina, nakita ko yan, ano. Minsan kasi dito sa aking kapitbahay ay may mga dumadating na delivery, may mga dumadating na mga nagbabagsak na mga items nila. So ako, dahil nakikisama tayo, inayaan ko siya kasi akala ko sandali lang, tas maya-maya alis din. E kaso, kanina 7 yan, ngayon 10 na. So ilang oras na siya dyan, ang dami kaninang labas-pasok na mga tumers na mula doon umiikot pa sila. Tapos may lumalabas dito mula dito ng mga tubig. Siyempre, nahaharang dito lalo pag may pumapasok, no? Ngayon, ako ay na-GGRRR, inaantay ko ngayon driver, no? Kasi sabi ko sa kanila dati, before nagkaroon to ng issue eh. Nagalit si Ate Alice dito kasi talagang asin harang na harang kasi dito yung sasakyan na bisita dito sa kapitbahay. Hanggang dito siguro ni ang mga tumer nakikita umiikot pa, papasok dito. Yung ako sa akin, basta itong main door na ito, wag lang haharangan. Kasi labas-pasok yan, dalawa, pasok, labas. Eh, ang luwag dun. Oh. Sabi, pwede dito sa side eh. Diba? Bakit nandito siya? Dito talaga sa harap. Oh. Kahit sabihin mo may daan dito, eh yung iba may papasok, may lalabas, syempre harang. Yung iba papunta doon. Yung iba yung customer natin doon, hindi makita dito kung bukas pa dahil may nakaharang. Diba? So, kung kayo yung ganitong sitwasyon, ano ang mararamdaman nyo, no? So ako, inantay ko ngayon driver eh. Hindi naman ako makipag-away. Ayoko makipag-away. Sasabihan ko lang, next time, huwag harangan itong harap na ito. Adjust dito, luwag-luwag dun, oh. Kahit dito banda, dito lang. Yan, dyan. Kahit sakupin pa yung tindahan ko, wala namang problema. Basta wag lang itong labasan at saka pasukan dito sa Rosejamminimart. Kasi minsan may maglalabas ng isang sakong bigas. May maglalabas ng tubig. So harang talaga. Makaabala imbis na mapapabilis sila paglabas eh. Diba? So yun lang. Ano, kasi ako, nakikisama naman ako dito. Siyempre, minsan nakikiusap pa ano muna kasi mag-unload ng mga pinamili, mga ganun. Sabi ko, okay lang. Pero ito napansin ko to mula nung dumating siya 7, anong oras na eh. Eh kanina marami akong tumers na talagang hirapan pumasok, lumabas kasi nga harang tong sasakyan na ito. No?
So, shoutout sa sasakyan na may-ari nito. Hindi taga rito to kasi minsan may mga pupunta lang dyan sa kapitbahay. Pero kung may-ari dyan, hindi nila gagawin kasi alam nilang magagalit <laughs> ang Rosejam11. Mga bisita lang to na hindi nila siguro sabi ano naman. Pero hindi nila naisip na nakaabala sila sa pintuan ng labasan at saka pasukan ng mga mamimili. So, yun lang. So, kayo ba? <laughs> Anong gagawin niyo? <laughs> Pupuntahan niyo, gigirahin niyo na ba? <laughs> Nakakaloka, di ba? So, ako nagpapasensya pa naman ako. Siyempre, nakikisama tayo sa kapitbahay natin at bumibili naman sa atin. So, siguro si driver, <laughs> bubugbugin ko mamaya pag nakita ko. GGRRRR ako. Bakit hinarangan eh? Pwede naman dito na lang siya, dito sa kabilang side eh. Walang problema, pero talaga itong harap ko to, dapat talagang yung labas-pasok na tao, hindi maaabala eh. Diyan ako magagalit <laughs> talaga pag itong main gate natin yung maharangan eh. Basta, yun lang. Bye-bye.